Ayan. Magandang hapon, guys. Magsusundo na naman tayo. Susundo tayo ng estudyante natin. Ayan. Tara naman tayo sa school. Magsundo. <clears throat> Uwi tayo ng school ng mga bata para magsundo. Uwi tayo ng school. Blessed Catholic School. Yan. Dito sa Quezon City. Dito tayo. Dito tayo, guys. Pasok tayo dito. Dito sa tinatawag na talipapa. <clears throat> Kaso walang bumigay dito. Kung hindi mo isiksik yung sakay mo dito, <laughs> hindi ka nila pagbibigyan. Kaya dapat ano, alerto ka. Ayan. Dito tayo, pasok tayo dito sa Blessed School. Part ito ng Talipapa, Quezon City. Market to market. Sub-market. Hindi talaga yung market, sub-market. Ayan, yan ang school ng mga estudyante ko. Problema, walang paradahan. Ito na tayo sa Blessed School. Yan, oh. Yan, basahin natin. Blessed. Yan. Blessed Sacrament. Yan. Catholic School. Yan. Dito nag-aaral yung mga anak natin. Yan.